Ano na lang E T A namin, one hour two minutes. Tagaytay na kami guys. thirty minutes na lang E T A namin guys. So dito guys, oh, tinuyog oh. Nag-adjust lang kami ng preno saglit guys. Sa simbahang bato guys. Ayo, what's up mga kamotopits, no? Uh, bagong episode na naman. Uh, ngayon pupunta tayo ng Simbahang Bato ng Laurel, Batangas via Niyugan Road. May nakapagsabi sa akin na sobrang tarik daw nun, no? Kaya subukan natin yung preno natin kahit wala pang palit. Bali, sunod-sunod nga daw yung aksidente dun sa sobrang tarik ng daan sa Niyugan, nabalitaan natin sa The Black Wall, no? Dito, dito na tayo sa dulo ng C five. Ang E T A natin is two hours na lang. Time check, four thirty-six A M na. Pontevedra na kami sa Brittany guys. Ano na lang E T A namin, one hour two minutes. Pontevedra, baby. Damit yung puti kong damit, naputi na, naputi. Dito na kami guys sa Calax entry. Bandang ano na yata to guys eh. Santa Rosa Tagaytay Road. Abutan lang kami ng stoplight. Tagaytay na kami guys. thirty minutes na lang E T A namin guys. <laughs> Ganda dito guys, may fog. Ganda guys, ang kapal ng fog. <laughs> Ganda dito guys, oh, tinuyog oh. Ganda. Napakaganda dito guys. Kaya pa oh, may bahay pa dun oh.
Ang ganda siguro ng view nila dito. Nagsasawa na siguro sila sa view.
Kaya nga eh. Ay, bato natulog ng motor natin oh. Walang pahinga. Tara, tara. Dito tayo. Ganda dito guys, sobra. Solid. Nag-adjust lang kami ng preno saglit guys. Nag-adjust lang kami saglit ng preno kasi ano, mainit na yung preno namin. Papalamigin lang namin konti. Nangangamoy na. Yung damit ko iba ng kulay oh. Bagong puti pa more.
<laughs>
Grabe tarik dito guys oh. Sikong-siko siya no. Parang shotgun.
Grabe. May dalang sako bag. <laughs>
Grabe yung ano namin, fully loaded kasi kami kasi yung mga taga dito walang dala eh. Magaan yung dala nila kaya kami kailangan namin magpalamig ng preno.
Di ba?
<laughs> Ano kami sa Simbahang Bato guys. Kailangan nyo bumili ng kandila guys. seventy pesos yan. seven hundred pala. Para ano na rin. Uh, pay parking din pala to, no? Inaharang lang talaga sa unahan, no?
Doon sila. Ha?
Sa unahan lang talaga inaharang, no?
Mm.
Daming parking sa loob, oh. Sa, sa lupa pa naman dito, oh. Mas malapit dun, eh, no? Ito, wala naman.
Bagay kasi kung gusto mo naman ng ano, mas malapit ka na.
Hmm.
Kaysa yung magbayad.
Dito na kami guys sa Simbahang Bato guys. Ito yung daan dito guys. Medyo matarik nga lang yung papunta. Pero kaya naman. May C R din dito guys. Picture tayo. Ganda dito guys.
Huwag ka maingay kasi
Ay, ano yung nalaglag? Ang nag-alarm na hal. Ang payapa ng tulog dito guys. Puro ibon sa taas. Puro huni lang ng ibon maririnig nyo guys. Napakapayapa dito guys. Ang kinagandahan dito guys is uh, open area siya, no. Saka meron ditong wishing well, no. Pwede ka mag-wish. Ayan, no. May tambayan din, no. Ay, sa wishing well guys. Ganda rin yung wishing well dito guys, oh.
Ganda dito guys, no? Mga sticker nyo guys, nandito guys. Oh. Mga immortal kayo kung nandito yung mga sticker nyo guys.
Ate, magkano yung ganito?
fifty po, ma'am.
fifty. May iba pang ano na to?
Design po.
Na magnet? Ganito pa kalaki. Kasi ganito.
Ay, iba lang yung font.
Oo, pero parang mas maganda to. Ate, pahawak.
Yan, full magnet po yan, ma'am.
Ito?
Opo.
Hindi po.
Ano to? Ito ba? Gusto mo o ganun?
Kahit ano.
Ikaw pumili. Ito na lang, no?
Nga po.
Ano pa?